Kawawa, hindi nakapasok. Tapos wala pa siyang medyas. Tutuwan to. Hello, hello, good day mga sisi. Nandito kami ngayon sa Toy Kingdom mga sis. Nagbabantay kami ng pamangkin ko. Sa Lolo Hari nyo naglalaro doon. Paglalaruin muna natin sila mga sis. Ito din yung isa pang bata oh. Ano, saan ka maglalaro? Ha? Ubusin mo na lang muna yung pera. Oh, saan ka? Pinasyal muna namin sila kasi wala yung nanay nila. Nagtrabaho. Saan ka, nanay? Hawak.
It's so hot in the desert.
Sige na. Ang gastos talaga pag may bata eh. Tapos wala pa siyang medyas. Tutuwan-tuwa oh. Naku mga sis, ang gastos mag-alaga ng bata. Dito tayo sa ano, playground. Diyan natin muna sila iwanan. 30 minutes nang 1:39. Pasok tayo sa loob. Maglalaro din naman tayo dyan mga sis. Pati dyan si Lolo Hari nyo. Dalawa po. Sila lang papasok kasi wala kaming medyas. Ayan, dyan lang sa loob. Iwan mo dun sa may ano. Kailangan niya may medyas eh. Wag na. Magkano pag medyas sa akin? 15 din? 15. Lapit na dito!
Tara dito!
Natatakot siya. <laughs> Laro dyan! Wag mo kasi siyang anuhin, hayaan mo siya. Parang yung malaki nag-enjoy oh. Kawawa, hindi nakapasok. <laughs> Panot! Panot! Yan, hawakan mo dyan siya, nahirapan eh. Andito!
Bibigay eh!
Hindi yan bibigay.
Bakit? Bilis! Natatakot ako!
Janice! Akyat ka na dun. Akyat ka na. Hayaan mo siya.
Alis ka dyan, eh. Huwag mo siya hilain. Janice!
First time ko lang
Ano? <laughs> Galang-gala ka, ah. Taas pa. Kain na tayo. Kain na. Ala.